Leader ng Los Baños. Ang aking pong maipararating at masasabi sa aking mga ginagawa sa tungkol sa ating samahan ng Tresmundo, ako po ay hindi tumitigil ng panggagamot. Unang-una, nung pong nakaraang araw, meron pa akong ginamot dyan sa may San Antonio. Mga sinapian ho. Noong puntahan ko, umakyat ng puno yung babae. Ay di, noong ako'y makita, pandalas siya ng baba. Bakit ka umakyat? Ay iba ho ang boses, hindi ho babae. Ngayon, ang sabi ko, ang tawag ko, Mahal na Agos, bigyan mo ako ng lakas at ako hindi na nakaka-attend minsan sa ating pagmi-meeting. Ay awa ho naman ang ating ama, isang hawak ko lang ho, gumaling. Kaya lang, nung ako'y nakatapos, may tumawag naman taga Malinta, ganun pa rin ang sakit, yung pala magpipinsan. Ay di, tinawag ko ako, nadarna ko, dalawang albularyo. Pinababayaan ko lang sila na manggamot. Hindi ko sila kinokontra, wala ko silang naririnig sa akin, nakatingin lang ho ako. Ang kawawa ho, yung isang albularyo nasuntok sa mukha. Ay di, kako eh, pwede na ho akong makialam, nasasaktan na kayo. Sige ho, sino ba kayo? Sabi sa akin. Hindi ho ako albularyo, pero ako ho nanggagamot. Ako po ay isang member ng isang asosasyon ng Tresmundo International, ay hindi pa nila kilala ang Tresmundo. Ay di ako ay nagpaliwanag muna bago ko ginamot. Ay nung ako ay nagpapaliwanag, sinampal naman yung isang albularyo katabi ko. Ay di ka ako'y lumayo ho muna kayo at baka kayo masaktang maigi. Ay di ginawa ko, habang ako'y nag-ano, nagbasbas ako ng isang basong maligamgam na tubig, pinainom ko. Tumahimik. Tumahimik. Ang sabi ng bulungan ng mga tao, ano kaya yung pinainom at tumahimik? Naniniwala ba kayo na naging estatwa, kulang-kulang isang oras, hindi siya nakakibo? Ako ay nagtaka. Bakit? Ay ako hiniling ko lang po, Mahal na Agos, paano ba ang gagawin ko? Ako'y pagod na. Hinawakan ko lang ako estatwa. Isang oras na naging estatwa. Ako'y maraming marami po salamat, Ama. At binigyan mo ako ng konting lakas na para mangyari ito sa mga ginagamot ko. Tuwa-tuwa ang mga tao. Paano ko raw nagawa yon? Hindi ho ako gumawa. Yun ang tumutulong sa amin.
At saka yung pangatlo, nung kami nagpunta ng ano, pararating ko po sa inyo, ito po na may nasabi ko na rin nung nakaraan kami nagsalita rito sa harap. Medyo yung alam ninyo, ano, ako ay napapunta ng Bicol, dalawa ho kami sa Pio Duran Albay, ang dami ho namin ginamot doon, mahigit itong 100 tao. Kami dadalwa ng anak ko. Kami po ay nakalimang araw doon. At ang mga ginamot po namin, mga kulam, mga sinapian, at yung mga pananakit ng katawan. Ay awa ho naman ang ating mahal na Agos, talaga naman ho, hindi ho tayo napahiya doon sa lugar na yon. Kaya lang ho sila humiling na kung maaari puntahan sila doon at magpapa-member. Kaya lang, nasira naman ho yung kanilang ginagawa namin leader doon, yung babae. Tres, namatay na ho yung babae. Hindi ho, yung ina. Ay, yung tiyahin. Oho. Ay tumawag ho yung ina, ginamot namin nung dalaga. Kung maaari daw, pumunta kami doon sa kanila at sila daw ay magpapabasbas. Ay hindi ko pa rin ho masagot. Gawa kasi, sa layo ho ng Bicol, baka ho magpapabasbas ay sasampu. Ay kawawa naman ho tayo. Gawa na kasi ang mangyayari, sarili nating gastos. Ang sabi ko, kami ho ay magbabasbas, bakit ang hindi? Kaya lang siguraduhin ninyo ang mga taong sasama sa inyo at may paniniwala sa atin. Gawa lang kasi bago tayo magbasbas, katulad nga nito, nung una ho, ako'y sabik na sabik mang-akit. Ngayon hindi na ho. Pinakikita ko lang sa kanila ang ating mga ginagawa. Kung sila ay may kagustuhan na matuto sila, eh, hindi ko pa rin ho sinasabi sumama kayo. Sa ngayon, totoo lang ho, may 20 katao nag-aantay sa akin. Kaya lang, ang sabi ko nga, bago kayo magpabasbas, siguraduhin nyo ang isip at puso ninyo kung talagang kayo ay sinsero sa gagawin ninyo. Dahil napakahirap <clears throat> ang gumawa ka ng libre, walang bayad. Kita nyo naman sa dami ko kayong ginamot. Ako ba ay humingi sa inyo nising ko? Wala. Pamasahe akin. Kaya nyo ba yung ganon? Ay oho raw. O sige, desididuhin nyo ang sarili nyo. Maraming maraming yung salamat.